Ako'y ayaw ay.
Oo, kainaman naman.
Ayan, ah.
Yan ay murang-mura ang niyog na yan.
Di kay ari na nga, inay.
Pagka yung hindi mo pa nakayod ng ano.
Kaganda ng pagkakakayod ka.
Ano eh, murang-mura talaga.
Oo, ay kaya na masasarap na ano.
Oo. Huwag mo naman pakakasay din ang pinakabao. Baka na may mapait na.
Bakit naman? Hindi, masarap iyan yan lalo ang nagpapasarap.
Gigil na gigil ka eh, halatang halata na, takam na takam na.
Eh, ako sa gutom ko lang, ito ako hindi pa ako po, hindi pa ako nag-uumagahan.
<laughs> Yan pa.
Ala, kaganda. Ah,
Adiga, dyan na lang tayo kakain sa bao.
sa bao na tayo kakain.
Oo, masarap kumain sa bao.
Biga tayo walang pangkayod nito.
Humamak pa iya.
Gutom na gutom na ako eh.
<laughs> Katal na ga, katal na. Katal na sa gutom.
Nangangatal na ang aking oh.
Mamaya pala makabili ng gatas. Ito yung masarap. Malauhog.
Ano, uhog?
Malauhog ang tawag, di ga, Agre, ana?
Di kaya ang uhog eh.
Mas masarap yung gayaan.
Di kaya ang uhog eh, ano?
Be, hindi mo muna ako iutang sa tindahan ng gatas na ano.
Anong gatas?
Yung Alaska condensed milk.
Alaska. Condensed milk.
Kondensada.
Ilan?
Siguro tama ng isa.
Isa.
Condensed ga nga ang ginagamit o hindi?
Baka nga.
Ha?
Condense yung matamais. Yung, naku, hindi niyo pala alam ang condense at saka iba.
Ay, di kayong malapot.
Kaya naman kayo.
Aw!
Ay, naku, inay.
Di kayo condense nga malapot.
Sayang inyong oras.
Dadawg, ako ikuha mo muna sa tindahan ng isang malapot at isang malabnaw na gatas.
Lakad.
Ayan, ako, Diyos ko.
Ano yun? Babe, paglalakwin.
Ha? Ay, hindi ka?
Hindi ha? Malapot na ang ninang.
Ha?
Isa lang ang Alaska.
Ah, sige, isang malapot na lamang, ano?
Condense.
Ay, sabihin mo kay ano, isa lang na ha.
Oh, pati bao eh.
Aba, ay, masasayang.
Ano gawin na ninang bibiyak pa?
Ha? Ay, tama na siguro ito. Sa dami ng iyan.
Ay, gawa na puno na nga sa baw eh.
Ala, ari kaya.
Oh, isa pa.
Sige, isa natin ilalagay pa.
Ay, hindi, di iinumin.
Ay, ako'y nababasa na.
Yan, nakbaw.
Maganda nga yan at masustansya naman ang ano niyan.
Ala. Ala, ay natalabsi ka na ang aking damit. Inya tayo nakakamantsa.
Hindi naman.
Hindi ga?
Hindi naman alay.
Totoo naman kayo nag-iinarte. Akala niyo naman eh.
Kung ari walang camera, <laughs> ari nakayhot na na rin papunta sa bibig. <laughs>
Huwag naman ninyong masyado.
Pero pwede naman, di ga?
Oo, pwede naman.
Ay kung ako nga nag-aano ni pagdi, ang isang...
Oo, tingnan mo nga sa bawat. Tari, fresh na fresh.
Yan.
Yan, are ang pre. Wow!
Tay, tay, ingati ang damit, ingati ang damit. At yan itig to 298. Oh, ang sarap. Natatakam ako. Oh. Taob.
Sarap.